Mayo ng buhay kan madukayan sa irarom kan mga water lily sa salog sakop kan barangay Umbao Pulpog, Bula, Camarines Sur. Ang sarong taon na aking lalaki makalihis na mahulog sa piglulunada na baroto sa nasambit na lugar. Alas otso nin banggi kan nakaaging Domingo, Mayo twenty-six. Sa impormasyon, pauli na kuta gikan sa pistahan sa kataid sa ng barangay ang biktima. Kaiba ang mga magurang kaini asin diyes anyos na tugang na lalaki. Alagad sa kusog kan bulos kan tubig sa salog, tuminaulob ang baroto kan pamilya, hasta sa anudon kan tubig ang mga ini. Nakasalbaran mag-agom asin diyes anyos na aki. Alagad dai na buminutwa pa an umboy na nadukayan mag-aalas nuwebe na nin aga kan Lunes, Mayo twenty-seven.
Siguro po na ano po kang duwa, baka kaya pa man po nindang ma-recover si Aki hasta na liman-limanan na po. So naabutan na pong pagkaaga, duman na po sinda nakaisip na maghagad po ning tabang sa barangay official. Saka lang po sa muna i-report.
Napag-araman man na nasa impluwensya nin alak ang padre de pamilya na posible subuot na rason ngani dai kaini napadalagan nin tultol an baroto.
Patanid man lang po sa ano, sa publiko na pag mangarog po kaya na sitwasyon, si may mga okasyon po kita nga atendan, pirmi lang po kita magtada ning para sa sadiri ta. Ta- Lalong-lalo na po kung kaibahan ta po pirmi ang pamilya ta, agom, aki, ano po para maiwasan ta po ang mga arog po kayo ning sitwasyon na dai ta po inaasahan.
Kasubagong aga, nailubong na ang biktima sa saindang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.